Mag-constantly na.
Mao to guys, nami diri sa
Roland,
akong papa. Kay ang birthday karon.
Nagkabuli-buli mi. Nya, ingon mi sunod mag-andam mi sa diya ko kanta kanta be. Kita sa makanta mo. Lord, I offer my life to you. Everything I Walay lyrics.
Lyrics.
Wala.
Use it for your glory.
Lord, I offer my days to you.
Lifting my praise to you
as a pleasing sacrifice. Thank you ta kay Lord. I-praise and worship na to siya pinaagi sa ato ang pagkanta og song ngadto kaniya. Pasalamat kita nga blessed ta all the day. O, nabuhi pa ta, magpasalamat ta og ang ato ang life nga gibi na hibilin karon atong i-offer og at magmatarong, magpuyo ta nga matarong. Offer my days to you,
Lifting my praise to you
as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you our life to God. Okay. So karon next magkanta ta og kanang mag happy birthday ta sa atong papa bisag naa ta sa bisag naa na siya sa heaven, kantahan gyapon nato siya og happy birthday. So to be led by our singer, sige singer Joanna.
Okay, one, two, three, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the Lord God bless you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lolo.
In heaven. Thank you, Lord.
In heaven. Happy birthday, sex
Happy birthday, Lolo ba? Sabi ko doon nga. Lolo, oh. Meron cake si Lolo, oh. Doon na.
So mali.
Ba, blow the candle pa.
Blow the candle.
Blow na. Blow.
Blow the candle. Kita ba makapangutana pa baboy ka bang unsa kaya no?
Birthday, Lolo.
Birthday, Lolo. Di ta makabalo kung kita na pud. Ano ra jud ang kinabuhi sa tao. So Papa, Mama, hoping now you are happy there. Kabila. Ay, katong ni Agi ba nga nanganta tagkanta ni Papa. Sige.
Wala
Ay, si Kagawad.
Ko na constantly.
Ah, si Ana dara singer.
Busy, bot to.
Isa nga singer. Unsay kanta ni
Si Jade, si Jade, si Jade, si Jade, si Jade.
Memorize ato oy. Constantly ra ko nahibalaan.
Unsay kanta ni Papa gani?
Anan, afraid ano?
Amo
Da, ingon bitaw mo nga ang constantly inyo nang iano daan.
Fräulein.
wala giri di daan.
Na, wala ninyo gi-download daan ang constantly.
Fräulein, Fräulein. Ganahan pa siya Fräulein.
Wala may internet go diri. Internet gid diyan. Abot niya na.
Constantly na. Mao to guys, nami diri sa
Fräulein ra oy.
akong papa. Kay ang birthday karon.
Agi nagkabuli-buli mi. Nya, ingon mi sunod mag-andam mi sa diya ko agyap.
<laughs> Wag pa naganda.
Ha? So, sige daw, basin i-try, basin tabangan ta sa internet kay
Fräulein, Fräulein. Ganahan pa siya Fräulein.
Sa sunod na pod.
kumbaga haranahan nato si Papa sa iyang birthday.
Sunod na pod. Ala sa dat alif ni Lolo ha kita po dayon sa June.
Nana daw.
<laughs> Una na daw, constantly.
Ah, hinay jud ang internet diri, no?
Loading.
Kalimutan gyud ta anak ba? Dat alif ba na ta 3 years. Hindi ra oy, grabe.
Constantly.
Birthday na Lolo. Birthday. Birthday na.
So, pila kay dada na Papa unta kung buhi pa siya?
69 mo to siya namatay na. 69.
Born 19.
69, 70, 71, 72.
72?
72 pa unta siya karon.
So in heaven, 3 years na siya in heaven.
1 year ahead ba na to mama? 69 man siya namatay.
69. So,
70, 71, 72, 72.
nya ika 3 years niya na siya namatay. So, 3 siya sa heaven, 72 siya sa earth.
3 years old man day kalo.
3 years old na siya sa heaven.
Na lagi makadaog sa resto ani ba?
So, mamatay na punta karon. 72.
Tara, basin na number dia, si number dia.
Matad.
72 og 3.
Oh. Pati ninyo iyang birthday karon nga 30.
72. 723.
Tatawa tong anniversary ni ate, 19, nagbuwa ang 19.
7.
Wala ba siya ay?
Oo, buwa gid ang 19. 19 years sila nga kasakpan. Anniversary.
Sila mag-picture sa tada. 20.
Picture, picture.
Tayo ba tayo ba tayo?
Picture.
Tapa makadaog ta pa.
Sige mga apo, mga apo.
BP, BP.
Oy, tapok na mo diri kay mag-picture ta.
Uy, BP, B. Ako sa nila picture na. BP, B, kayo siya.
Ay, moadto na ta sa
Sige na, picture time na.
Ako'y picture.
Bye-bye.